Sama ka!
Tol!
Ha?
Tol! Ha? Tol! Si Creepy ni, tol!
Creepy! Ha?
Si Creepy ni, Creepy! Baril mo!
Baba mo yung baril mo.
Baril mo, baba mo.
Baba mo, baba mo.
Baba mo. Ano yan? Dapa muna tayo, guys, ah.
Guys, may kalaban guys.
Sama ka!
Tol!
Ha?
Tol! Ha? Tol! Si Creepy ni tol!
Creepy! Ha?
Si Creepy ni, si Creepy! Baril mo!
Baba mo yung baril mo.
Baril mo, baba mo!
Baba mo, baba mo.
Baba mo, baril mo!
Baba mo. Bro, ayo bro. Ayo bro.
Tana.
Oh, kuha na ang tabon mo bro. Kasi nakatabon yung mukha mo. Tama yun. Nakatabon yung mukha mo.
Basta bro.
Hindi kita nakilala. Saan yung sugat mo?
Ah, wala na. Okay na bro. Okay na bro.
May sugat ka?
Okay, okay na bro. Wala, wala.
Saan ba may... May tao sa taas. May tao sa taas.
Sino kasama mo bro?
Ako lang isa dito.
Ikaw lang.
Hindi ko alam kung sino nandito sa loob. Tara, magsama tayo dito. Tara. Dito, dito.
Ah.
May dala akong pagkain dito, bro.
Ha?
May dala akong pagkain.
May dala kang pagkain.
Kumain ka ba ng ano yung...
Salamat bro, gutom na ako bro.
Ito bro. So guys, kung nakikita ko talaga sa Creepy na. Mga Creepy yan dyan, makikita ko.
Grabe talaga ang nangyayari sa amin dito bro.
Yung kamera mo, saan ma? Saan?
Nandiyan bro.
Dito mo lagi.
Ito na yan bro. Dito na ngayon dapat ang ilinagay ko bro kasi yung, hindi pwede maarawan yung kamera ko bro.
Muntikan kita kanina ba kasi marami akong napatay bandido. Apat yung napatay ko. Apat yung napatay ko.
Marami din akong napatay. Tatlo napatay ko.
Akala mo walang tao dito sa saging, wala. Hindi ka kita nandito ako.
Wala akong nakita bro.
Ha?
Yung may narinig ako na sumisigaw.
Sa may kampo.
Parang may kampo yan bro.
Kampo yan. Yung may CR ba? Yung may CR. Baka nandyan yung hostage nila. Yung mga bata, hostage ba?
Bro, maraming bata bro na ano ko dito bro, nakita ko dito bro. Kinuha ng mga bandido bro. Salamat dito bro.
Humay ito, humay.
Kita ng
Humay ba nga? Ano?
mga bandido bro. At pinatay ko yung kumuha sa mga bata bro.
Patay mo.
Bro, mga bata bro, parang na-trauma, nakarinig ng baril. Tumakbo bro, hindi ko na nakita bro.
Hindi mo makita. So sana makita natin siya ngayon, nagkasama tayo.
Sana po makita natin at sana mayroon man, sana nandito lang yan sa paligid lang at hindi sila nahuli ng mga masama bro.
So baka lalaga, malayo ang nilakaran mo.
Malayo bro.
Hmm?
Malayo ang nilakaran ko.
Tumawag si SD sa akin.
Ano sabi?
Nagdala akong mga gamot sa 44 na nangihina na daw.
Mabuti.
Dala akong mga gamot nandito. Sa 44, muntikan nang nahimatay ba? Sana maabutan ko pa ng, maabutan pa natin ng buhay.
Sige bro. Oh, sayang to bro. Pagkain to bro. Sayang oh, mga matabo lang.
Punitan mo. Kasi tipid-tipirin natin ilang araw tayo dito.
Bro, tama na yan bro. Yang iba yo bro. Lagay mo muna sa bag. May bulsa ko dito bro. Dito lang yan bulsa bro.
Humay ba? Humay.
Salamat bro. May tubig ka dala bro.
Wala. Wala.
May tubig ko dito bro. Nakakuha ako ng tubig dyan sa may sapa bro. Kinuha ko na lang kasi walang ano, wala nang marumi-marumi bro. Ano to?
Hindi ko na ako. Sa akin lang, kinakabahan ako sa mga kalaban dito ba. Tao sa taas mo. Ang daming tao.
Marami tao. Marami tao bro. Guys. Marami tao bro sa may kampo guys no. So, yeah. Lapitan natin konti bro. Dito tayo bro. Bro, halika bro.
Bro. Yan po no. Yan bro. Bro. Maraming tao bro. Bro.
Kaya natin may padami nila.
Sige bro. Yan bro. Bro. Sobrang dami nila bro. Yan. Guys. Sobrang dami nila sa kampo na to guys. Oh. Bro, hindi muna tayo atake bro kasi hindi makaya. Hindi na ito makaya ni atake yung tindihan nila bro.
Kaya sa kabila dito ako.
Oh. Sige, sige. Ikaw bro. Ikaw bro.
Kabila ka.
Huwag muna bro. Pag-isip ato munang planuhin bro.
Plano sa mabuti kung anong gagawin natin.
Oh.
Baka madihado pa tayo.
Baka disgrasya tayo bro.
Madami nila dito sila.
Oh, yan bro. Ang dami bro. Ayan. Yan oh. Yan. Parang si Ayeng oh. Parang si Ayeng. Si Ayeng. Guys, yan si Ayeng guys oh. Pero hindi po natin pwedeng barilin guys. Magkamadihado po kami guys. Sobrang dami nila sa ibaba guys oh. Guys, guys. Yan guys oh.
So, sobrang dami nila guys. Oh. Hindi pwedeng, bro. Hindi pwedeng atakihin natin bro. Dihado tayo bro.
Bantay ka sa palibot.
Magmasid lang muna tayo dito bro at maghanap tayo ng paraan, no? Para hindi tayo ma-dihado. Sobrang dami yan.
Sige.
Ay, nagpaaway yung damang buwang. Oh.
Ha? Dakoy. Kalot balanghoy. Kalot balanghoy.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, siyam, 10. Wala, 10 bro. Ang dami nila bro.
Ayun bro, hindi natin kakayanin.
Hindi natin barilin kaagad bro. Hahanap tayo ng tiyempo mabaril natin ng demonyo na yan. Yan, nagpaaway pagdamang ang buwang oh. Nagpaaway damang. Ang bubuang tawa na niwa na ginasulo sa utok ni baliki na ni ba. Sige na mag siyabo ni bata agad siguro ba.
Siya po siguro no.
Siyabo ni ba. Daot mo ni bata siyabo.
Kadawatan nila.
Mo kaning bataan ni. Daot mo ni mo ni nagtraidor. Di naman ni mamatay naman siguro ni kasiyabo ni. Mamatay ni di kasiyabo. Mo ni nagtraidor bro. Nag wala buhat na lang siya di maayo sa iyang kapwa vlogger at sa mga ibang tao. Yan. Sobrang dami talaga nila guys. 10 at dalawa lang kami. Parang hindi namin makakaya ni. Hindi namin kakayanin. Yan.
Tahimik ng lugar natin ngayon ah. Sino yan? Tao ba dyan?
Bro, tago bro. Tago bro, may para nakita ka bro. Yan. Lalayan ko. Yan, sayang.
Hello. Andiyan si, ano, si Cesar.
Cesar.
Ibigay yung, ano, yung telepono may
Pakinggan po natin guys, no? Yung sinasabi ni, tinatawagan ni Ayeng si Cesar.
Hello, Cesar. Kumusta? Ito, mabuti, mabuti na rin. Kauwi ko lang galing sa ano, Davao.
May kasama pa sa ibabaw. May dala pang duyan ng tibaghak, oh.
Dala ko yung, oh, may dala kong bihag dito. Nga. Marami-marami na rin to.
May bihag daw. Saan kaya nila nilagay yung mga bihag, no?
Hintay ko kayo at saka si ano, si Jojo para puno na to ng kidney lahat. Para makapira na tayo at uwian sa ating mga ano, kanya-kanyang bahay. Ah, sige, sige, tanungin mo kay ano, kay Boss Jojo para ma-contact yung anong araw na ano.